Hello. So, tingnan nyo ang mais na to. Binili namin doon sa kan. Naglibot lang. Tingnan nyo ang kulay. Halo.
Ang ganda ng kulay.
Ganda. Okay, ayan. Oh.
Ayan, tingnan nga natin. Ang ganda ng kulay, oh.
So, lulutuin natin to. Lutuin natin para mamaya may snackan.
Ayan, tingnan nyo ang kulay, oh. Iba-iba. Ang ganda. May lavender, may violet, oh. Ang ganda ng kulay niya.
Ayan. Oh.
Oh. Ayan, ang ganda ng kulay, sir, no? May yellow nga, oh. May, ayan, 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 oh. Tapos may ibang kulay. Oh, ayan, may puti. Ang ganda ng kulay. Ah. Okay.
Okay, sige, lutuin natin para may snackan mamaya. Okay, tingnan natin ang linuto. Oh. Wow!
Oh, hala, bakit naging yellow na ang kulay? Akala ko puti.
Iba na ang kulay.
Ha, bakit iba na ang kulay? Hanguin mo nga, hanguin mo.
Oh.
Ayan. Hala, wow! Ang ganda ng kulay. Ngayon pala ako nakakita ng ganyan. Wow! Hanguin mo nga sa ano, hanguin mo sa plato.
Oh.
Oh, ayan oh mga guys. Nung hilaw pa, puti ang kulay. Nung naluto na, aba, naging yellow na. At yellow rin ang sabaw. Wow, grabe. Ang ganda ng ano na ito, mais na ito. Kunin mo nga yung iba, yung iya, ito, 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 ito.
Parang may
Ayan. Ang ganda ng kulay niya.
Ah.
Yung iba pa. Wow, amazing talaga. Magic. Grabe. Wow. Pagkaganda-ganda ng kulay.
Malapit na, malapit na makain.
Yan, malapit na.
May babaon na tayo sa school.
Ayan.
Okay, so ito na guys. Oh, luto na, pero tingnan na.
Yellow pa rin.
Oh, dilaw na siya. Oo.
Yellow pa rin ang kulay.
Oo.
Nung naluto na, di ba sir?
Oo.
Ayan, yellow.
Kanina, nahilaw, puti.
Ayan.
Ngayon, dilaw na.
Ayan. Dilaw. Ayan o, di ba?
So,
O, ang dilaw-dilaw niya. Oh.
tikman natin kung masarap.
Grabe. Ang ganda ng kulay niya. Grabe, ang ganda ng kulay. Yellow talaga, oh. Pag nakita nyo talaga ito dito, pag hindi sa camera, talagang yellow talaga ang kulay niya nung naluto na. Ayan. Nakakaano lang talaga, wonder. Kasi, puti siya nung ano, hindi pa luto. Nung pagkaluto ay naging yellow. Di ba? Amazing talaga yung ano na niyan, ah. May magic. Di ba, sir? Okay, anyway. Thanks for watching, guys.
Salamat. Kain na tayo.
Sana 1 million views. <laughs> 1 million views para sa mais.